Isang dasal para sa mag-asawa para maging matibay. Panginoon, salamat sa mga taon at panahon na ibinigay niyo sa aming relasyon. May mga problema along the way, but you are always there to guide us. Lord, help us to see the goodness to one another. Maipakita kung gaano namin kamahal ang isa't isa, kung gaano kami magpahalaga sa bawat isa, at maging malinaw ang bawat pag-uusap sa bawat pagkakataon, Panginoon. And Lord, please help us to stay committed to each other. Help us to be faithful. Ilayo niyo po kaming dalawa sa mga tukso na pwedeng makawasak ng aming pagsasama, Panginoon. May we realize, Lord, to put priority sa bawat isa. Maibigay at mapag-usapan ang pangangailangan ng bawat isa na walang hahadlang na kahit na sino sa aming relasyon. And Lord, we are asking you to keep us healthy so we can serve you. Dahil alam namin, Panginoon, na maraming magiging dahilan na pwedeng kami ay manghina. Lord, help us to respect each other. Tulungan niyo kami na tuloy-tuloy ang pagmamahalan at respetuhan sa bawat isa. Help us to be honest, Lord, to each other. This is our prayer. In Jesus' name, amen. Sabi nga sa Psalm 143:8, "Let the morning bring me word of your unfailing love, for I have put my trust in you. Show me the way I should go, for to you I entrust my life."